Good morning mga ka-farmers. For today's video ay magpo-pruning na at tayo ng ating tanim na pipino. Ang tatanggalin lang natin ay lahat ng dahon, pang-anim na dahon pababa, dapat walang sanga. Kagaya nito, itong mga suckers na to dapat tanggalin. Ito, tunay na dahon, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Tapos yung mga sanga. Yan. Dapat walang sanga. Kasi dapat ang matira lang yan yung pang-anim na dahon pataas. Kasi maunahan tayo ng mga suckers na yan eh. Ito mas unang lalaki kaysa dito sa pinakapuno. Yan. Itong mga suckers oh, sa ilalim. Kaya matataba kasi sa kanila napupunta yung nutrients. Ayan. Happy farming po.